Kalingap Rab pinayuhan si Carla patungkol sa kanyang tatahaking landas pagdating sa kolehiyo. Sa part twenty-eight ng JomCar serye ay tinanong ni Kalingap Rab si Carla kung anong kurso ang kanyang gustong kunin pagdating nito sa kolehiyo, at ayon sa dalaga gusto niya maging isang nurse balang araw, at agad naman ito pinayuhan ni Kalingap Rab patungkol sa kanyang pag-aaral at narito pakinggan po natin ang sinabi ni Kalingap Rab kay Carla.
Ako naman bilang ah, ano nyo, kuya or nag tumutulong sa pag-aaral nyo, di ko naman na-required na sobrang taas ng grades. Para sa akin, yung kahit sakto lang, yung nakapasa lang, di ba bro? Kasi, syempre, naging estudyante na rin naman ako. Na-realize ko din man masyadong importante ang grades. <laughs> Oo, lalo na ng high school ka pa lang naman. Ang importante is yung mahanap mo yung gusto mo talagang ano, marating sa buhay, yung kung saan ka masaya. Ano bang pangarap mo ulit? Teacher? Oo. Nurse?
Na nurse na lang po.
Nurse, yan, kagaya niyan. Ito, nurse to. Si J J. Ayan. Pwede kayong maghingi ng advice kay Kuya J. Kuya J J kasi nurse yan at pastor na rin siya. So, bagay naman sa'yo yun kasi magaling ka naman mag-alaga. Sabi nga ni Papa Joms, magaling ka mag-alaga. <laughs>
Actually sa tingin ko po kaya naisip ni Carla na maging isang nurse ay sa kadahilanan na para maalagaan niya ang kanyang pamilya lalong-lalo kung magkasakit ang mga ito. Kasi alam naman natin kung gaano ka-important kay Carla ang kanyang pamilya kaya siguro itong rason kaya imbs na maging guro ay naisip na maging nurse para maalagaan ang kanyang mga pamilya balang araw. O mga Kalingap, ano sa tingin nyo, tama lang ba ang piniling kurso na kukunin ni Carla pagdating sa kolehiyo? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po magtapos ang kwentong ito ay nais ko muna kayo batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat at kung bago lang po kayo sa aking channel hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.